Hello guys, magandang umaga sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Maingay daw ang kanyang kadena guys, lumalagapak. Yan ang chichikipin ng ating mechanic, si Boss King, kung saan nanggagaling yung lagapak na yan, kung saan may problema. Kaya tinanggal na ang gulong guys. Yan ang nakita niya may problema. Titingnan sa may kanyang rubber damper. Kung titingnan kung okay pa yung kanyang rubber damper. Ayan guys, yun na nga ang may problema, yung kanyang rubber damper. Medyo parang ano na raw, maluwag na sa pinakanyang hub, sa kanyang ano, plunge hub. Doon na kaya, yan yung rubber damper, yan ang may problema guys. Maluwag na sa pinakanto sa kanyang lagayan. Kumbaga, kumakalog na guys. Yan ang sanhi at dahilan kung bakit nag-iingay yung kanyang
Nalagapak.
ano guys, yung kanyang kadena. Dahil maluwag na doon sa kanyang ano, plunge na lagayan. Yan. Plunge hub. Yan guys. Yan, papalitan natin ngayon.
Yan, tingnan niya, yan. Ano, yan, may play na, ano.
Ayan, kita nyo guys, yan oh. O yun, may play na. Yan oh, may play na. Yung bago guys, kahit anong gawin nyo, hindi magkaka-play. Kung hindi pa pukpukin, hindi magkakasya. Kaya yun ang naging problema kung bakit maingay itong kanyang kadena guys ha. Yan. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Yan, isang tip, sa magandang tip yan guys. Pag umiingay ang inyong kadena, hindi ka mo sira agad ang kadena nyo. Kumbaga, may posibilidad na yung inyong ano guys, yung inyong rubber damper, maluwag na, hindi na fit sa pinakang hub niya. Ayan guys ha. Okay guys. Kaya sana guys, yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Ayan guys. Ayan, ayan. Yan, ganyan lang. Pupalit ng ano guys ha. Ng ano pati, ng ating rubber damper. Yan. Panoorin nyo lang yan guys para kahit paano may makuha kayong idea kung paano magkabit at magpalit ng ating rubber damper na kaya pinalitan to eh kasi sobrang sobrang maluwag na sa pinakanyang lagayan, hindi na fit guys. Yan. At isa pang naging dahilan ay yung maingay yung kanyang kadena guys. Kaya yan ang nakitang problema ng ating mekaniko guys, si Boss King. Rubber damper guys. Tip yan guys ha. Ayan, kinakabit na ni Boss King. Wait lang guys.
Bakit? May balak ka din?
Yan guys, okay na yan. Kabit na yung kanyang rubber damper guys. Kita nyo naman, kinabit namin kanina, fit na fit. Kumbaga, kung hindi pukpukin, hindi papasok. Yun ang tamang fit ng kanyang rubber damper. Hindi ka tumulad yung kanina, yung kinabit niya. Ay, yung tinanggal niya guys. Sobrang luwag, may play na, kaya nagiging cause ng ingay ng kanyang kadena guys. Ayan, kinakabit na lang ni Boss King. Okay na yan mamaya. Tetestingin na lang natin yan guys kung mayroon pang kalampag. Ayan guys, yung pinalit natin guys. Ayan yung luma. Ayan. Ayan guys, yan. Ayan yung luma. Ayan yung hindi na fit sa kanyang flange hub guys. Kaya pinalitan na. Ayan guys ha. Ulit-ulit guys ha. Yun ang sanhi ng pag-ingay ng kanyang kadena guys ha. Ayan. Baka kayo maka-experience ng ganyan guys ha. Ayan. Dalhin nyo na agad sa inyong malapit na motor shop para mapalitan agad kasi baka mamaya lumala pa, magdamay pa guys. Kaya pag kayo may narinig gano'n, dalhin nyo na agad sa malapit na motor shop at ipaayos nyo agad. Pa-check nyo yung inyong ano, pag nag-ingay ang inyong ano. Yan yung may-ari guys, yan oh. Ayan yung may-ari. Ayan. Ayan guys ha. Tip yan guys ha. Hindi kamot maingay ang inyong ano, ang inyong kadena guys. Kadena agad o kaya sprocket ang pag-iinitan. Yan, katulad niyan. Ano naging problema nito? Rubber damper guys. Yan. Okay. Wait lang, kinakabit na. Mamaya, tetestingin na ni boss niya kung nalagapak pa ang kanyang kadena guys. Ayan. Okay guys.
Patuyuin mo. Patuyin mo, tatakbo mo, tapos basahin mo ng
Tapos bibili ka ng bago.
Flange hub. Ayun, sige, flange hub. Yan ang may-ari niya, no? Yung sexing niya, no? Oh, <laughs> wala. Pumuesto pa, yun ang may-ari, oh. Yan, yan. Yung sexing niya, no? Ayan, oh. Oh, wala. Kasing ganda ng kanyang motor, oh. Oh. <laughs>
Nare-refund yun, kalahati nga lang.
Oh.
Kahit na ba, putang na, sayang yung pen pa.
Bakit naman ko? Tama na, no? Tangina, oh. Oo, tangina mo, pang ano na, pang get na.
Pag may ako Magpalit ka. Para pag hinuli, ingit lang kayo.
<laughs> Hindi yan, sabay-tabi yung motor. Yan guys, nilalanggasan na rin namin yung ano, yung kanyang kadena para maging smooth na rin kasi medyo yung kanyang kadena mano na rin, <laughs> magalit na, kaya nilagyan din namin ng ano, ng yun, naghahanda na may-ari, oh guys, oh.
Sa motor lang naman tipid kasi yan eh.
Kaya oh, ready to fight na. <laughs> Yan guys, okay na yan, tapos na. Yun lang, naging problema guys. Yung kanyang rubber damper, maluwag na sa kanyang pinakang housing. Hindi na siya fit, maluwag na, kaya nag-iingay yung kadena. Yun lang ang naging dahilan guys ha. Yan guys, sana kahit paano may nakuha yung tip o idea guys.
Okay na.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Sige.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan, tetestingin na lang ni Boss King guys kung may nagapakpa, wala na guys. Okay guys.
Papa-change oil dapat eh.
Ayan guys, okay na rin yan. Hindi na maingay yung kanyang ano, kadena guys. Okay na guys. Sabi ng ating mekaniko.
Thank you, thank you.
Okay.
Thank you.